Approve na approve na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB, gawin natin to. Ang ating bansa, malaking bahagi pa rin ang nakasalalay ang pamumuhay sa agrikultura, sa mga produkto na galing sa agrikultura. At kapag ka-agrikultura ang pinag-uusapan, merong mga ibang elemento yan. Isa sa pangunahin na hindi po pwedeng mawala ay ang patubig. Natatandaan pa ba natin kung ano yung ahensya na katuwang ng ating mga magsasaka para sa kanilang mga patubig? Sila ang ating kakwentuhan ngayon dito sa ating palatuntunan. Huwag kayong aalis, magbabalik ang APRUB.
Ang National Irrigation Administration o N I A ay pag-aari ng gobyerno na namamahala sa pagpapaunlad at pamamalakad ng irigasyon sa bansa. Itinatag ito noong June twenty-two, nineteen sixty-three sa ilalim ng Republic Act three six zero one. Nilalayon nito na magkaroon ng maunlad at maayos na sistema ang irigasyon at mapaganda ang programa ng gobyerno na Agricultural Development Program. Ilan sa mga layunin ng N I A ay ang matustusan at makapagbigay ng sapat na patubig para sa mga irrigation system sa tulong ng mga magsasaka. Makapagbigay ng tulong sa iba't ibang institusyon upang maging maayos ang mapagkukunan ng tubig para sa irigasyon. Suportahan ang pag-unlad ng isang lugar, pangkabuhayan man o pangsosyal, sa pamamagitan ng pagpapaunlad at pamamahala ng irigasyon, mapabuti at mapanatili ang magandang operasyon ng ahensya bilang isang korporasyon at service-oriented agency. Ang irrigation delivery, balikatan sa Sagip Patubig Program, konsultasyon at tulong sa local government unit at iba pang ahensya ay ilan sa mga serbisyong ipinagkakaloob ng National Irrigation Administration.
Ilan sa mga proyekto nila ay ang Agno River Integrated Irrigation Project, Casecnan Multipurpose Irrigation and Power Project, Help for Katubig Agricultural Advancement Project, Umayam River Irrigation Project, Participatory Irrigation Development Program at marami pang iba. Mayroon rin silang mga proyekto na ipinagpapatuloy gaya ng Balog-Balog Multipurpose Project. Kamakailan lamang ay naglunsad ang N I A ng Farmers Training Center Groundbreaking Ceremony kasama ang Administrator, C A R Regional Manager at Public Affairs and Information Staff Manager na si Miz Filipina P. Bermudez, maging ang L G U officials na ginanap sa Wangal, La Trinidad, Benguet. Sa ngayon, ang National Irrigation Administration ay nagdiriwang ng fifty years anniversary na patuloy na nagbibigay serbisyo. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang ahensyang ito.
Ang inyong lingkod ay batang bukid, ano po, at natatandaan ko nung bata pa ako, isa sa mga seryosong pinag-uusapan ng lolo ko, ng tatay ko, ng mga tito ko, ay ang tungkol sa patubig, lalo na pagka nagkakaroon ng tinatawag na tagtuyot. Meron tayo isang ahensya ng pamahalaan na may ka-join forces, no, private sector, na nangangalaga ngayon sa pangangailangang patubig ng ating mga butihing magsasaka. Please help me in welcoming Miss Filipina Bermudez, ang manager ng Public Affairs Information at staff ng National Irrigation Administration. Ma'am, magandang magandang hapon.
Magandang hapon din sa iyo, Elaine.
Okay, unang tanong ko sa inyo kasi ang dami nagrereklamo, napakainit ng panahon, ano?
Mm.
Pati boses ninyong lingkod, medyo apektado na ng init. Meron yatang tagtuyot sa lalamunan ko.
Mukha nga.
<laughs> Kamusta yung ating mga bukid ngayon, ma'am?
Um, sa ngayon po, it is March, April, May na po. Ito na yung panahon ng anihan.
Aha.
So, konti na lang yung patubig na pangangailangan.
Biruin mo yon. May mga ganong ah, information ang N I A, among other things, no? But before we go into further discussion, ano ba, ma'am, ah, o kailan na-establish ang N I A at paano ito naitatag?
Mhm. Okay. Ang National Irrigation Administration ay naitatag noong June twenty-two, nineteen sixty-three.
Wow, nineteen sixty-three.
S- Oo.
Mm-hmm.
So, by June twenty-two of twenty thirteen, fifty years na po ang N I A.
Wow, golden na.
Oo.
Aha.
So, we are celebrating our golden anniversary sa June twenty-two at napakarami naming naka-line up na activities to, to cele- celebrate this anniversary.
Aha. Ay, iisahi-isahin natin yan, ma'am. Hihimayin natin yan, ano, mamaya sa ating susunod na segment.
Mhm.
But now, uh, I would like to ask you, nung itinatag ang N I A, ano yung uh, primary responsibilities, duties, vision, mission, goal ng ating ahensya?
Mhm. Okay.
Ang National Irrigation Administration ay nabigyan ng mandato na maghanap ng mga pwedeng gawing irrigation system.
Mm. Okay.
Lahat ng available water resources sa buong Pilipinas, tinitingnan namin yan upang makapagpagawa ng mga patubig sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Sa kasuluk-sulukang parte ng Pilipinas, andon po ang N I A.
<laughs> Kahit doon sa pinakatuyot nating bahagi, halimbawa sa dako ng Tuguegarao, no?
Basta meron, basta merong pagkukuhanan ng tubig, pwedeng-pwede po.
Right. Okay, now doon sa mga ah, nagpipilit magtanim, ano, doon sa mga likod bahay, may maliit na taniman sa likod bahay, ang dali-dali natin gawin, ano, magdidilig lang tayo ng, ng ating mga pananim, kahit yung mga decorative plants natin.
Mm.
But sa farming, it's ah, much more, ah, tawag dito, ah, complicated than that, okay? Halimbawa, yung sa ating staple food, yung ating palay.
Mm. Palay, okay.
Ipaki-describe nga sa akin, ma'am, kung gaano ka ah, rami ang patubig na kinakailangan ng ating palay before it can even grow and prosper into the golden grains.
Mm-hmm. Okay. Sa ngayon, sa dami ng bagong technology na nare-research ngayon, ang kailangan lang na patubig ay konting-konti na lang.
Mm-mm. Unlike before.
Unlike before na yung practice ng mga magsasaka na kailangan maraming tubig ang kailangan. Pero sa ngayon, sa bagong technology, meron tayong tinatawag na alternate wet and dry. Ibig sabihin, pwede nating patuyuan yung mga palay natin for as long as two weeks.
Okay. Mm-hmm.
And then, patubigan ulit. So, in that manner, konting tubig na lang yung kailangan natin.
Mm-hmm.
At sa ganung strategy, napapalawak natin, napapatubigan natin sa buong Pilipinas.
Ayan.
Ah.
Now, ma'am, ang pinag-uusapan kasi natin palay, ano?
Oo.
Kasi eto yung kapag ka medyo bumababa yung buffer stock ng N F A, nagpapanik na lahat ng tao.
Mm-hmm.
Para bang wala na ibang kakainin kundi bigas lang.
Mm-hmm.
Ano po?
Mm-hmm.
Um, dati tayo ay nag-e-export ng bigas.
Aha.
Now, uh, we are uh, sadly importing. Pero at the same time, yung ating production pa rin ng rice, malaki pa rin ang nagagawa.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ma'am, would you happen to know kung ilang sako ng bigas ang kinukonsumo ng ng isang tao, ng isang pamilya? <laughs> Malaki.
Ang sin- parang one hundred ten ah, kilos ang isang tao.
Wow! Kilos. Wow. Sa isang taon.
Pero gusto kong i- sabihin dito ngayon na dahil sa program ng Rice Self-Sufficiency Program ng National Irrigation Administration, and incidentally, attached agency kami ng Department of Agriculture.
Mm-mm. Mm-hmm. Yes.
At ang ating mahal na secretary ay mayroong programa na Food Self-Sufficiency.
Yes.
At ang N I A ay isa sa mga contributor para ma-attain yan.
Okay.
Sa liderato ng aming administrator na si Antonio S. Nangel, ah, Malaki ang naitutulong ng N I A para makuha po natin yung rice self-sufficiency.
Mm. Mm.
Uh, actually, itong twenty thirteen, we're hoping na by December, makukuha na natin yung rice self-sufficient dito sa ating bansa.
Okay. Explain natin ng konti, no?
Opo.
Rice self-sufficient. Ano ibig sabihin nun?
Ah, hindi na po tayo mag-aangkat ng maraming marami dahil marami na tayong, ah, supply ng palay.
Yon. Production.
Oh, yes, production.
Okay. Now, ma'am, sabi mo kanina, attached agency lamang ang N I A sa Department of Agriculture.
Mm-mm. Oo.
Under what office is N I A under? Office of the President?
Hindi na.
Hindi na rin.
Attached agency na lang kami sa... Dati, under the Office of the President kami, but then it was transferred as an attached agency to the Department of Agriculture.
Okay. Okay. Now, tama ba yung sinabi ko kanina, ma'am, na ang N I A, although it was created through the efforts of the government, ngayon may katulong na kayo sa private sector?
Mm-hmm.
Ganun po ba yun? May partnership kayo?
Ah, sa N I A, ang partner po namin ay yung ating mga magsasaka.
Okay.
Okay? Ah, ang N I A kasi merong dalawang klase ng sistema na ginagawa or mini-maintain and mini-manage.
Mm-hmm.
Ito po yung tinatawag natin na National Irrigation Systems, kung saan ito ay yung mga more than one thousand hectares, ito po yung minamaintain ng N I A.
Mm-hmm.
Yung less than that, tawag po namin ay communal, mga irrigators associations naman ang nagmi-maintain.
Okay. Okay. Okay.
Ang partnership po namin sa ating mga irrigators association ay sila po ay binibigyan namin ng karapatan na mag-manage ng certain portions of our irrigation system.
Mm. Mm. Mm.
Like yung mga malalaking kanal, ibinibigay namin sa kanila, sila yung nagme-maintain, sila yung naglilinis, at sila na rin yung magpapa, ah, magdi-distribute ng tubig sa kanilang mga kasamahan.
Aha.
Oo.
Kasamahan, okay. Dumadaan din ba kayo, ma'am, sa mga kooperatiba?
May mga kooperatiba din kami.
Yeah.
Yes.
Kasi minsan ganun eh, no? Yung kumpul-kumpul ng mga magsasaka, mas madaling i-manage kapag may kooperatiba.
Mm-mm.
Okay, nabanggit ni ma'am kanina, fifty years old na, golden anniversary na ng ah, National Irrigation Administration. Marami daw silang naka-line up na mga programa para to push further yung programa ng pamahalaan naman, ah, rice self-sufficiency, among others, kasi hindi naman, hindi naman tayo nabubuhay lang sa bigas, no? Yung iba pang mga agricultural products. Kaya okay, Alice, magbabalik po ang APRUB.
Ay, maganda ang programa ninyo. Ang mga organisasyon na kagaya namin ay nakikilala. At ah, ang mga tao na nangangailangan ng, ng, ano, ng assistance, eh, alam na nila kung saan sila dapat pupunta. At ah, nagpapasalamat kami at nabigyan ng pagkakataon ng F A P E naman na makilala ng, kuwan, ng, ng buong education system. Ang medyo bitin lang doon, sa feeling ko, kulang ng time para na-explain sana lahat ng mga programang ginagawa namin para tumulong sa tao. Kaya ang, progra- ang programa ninyo, APRUB.
Uh, gusto kong ikang- i-congratulate yung Net twenty-five at saka yung uh, buong staff ng APRUB for coming up with such a an outstanding uh, public affairs program. At uh, nagpapasalamat din ako sa inyong lahat kasi naisipan nyo kaming imbitahan sa programang ito at uh, upang sa ganun ay maipaabot namin sa ating mga kababayan ang mga impormasyon na dapat nilang malaman tungkol sa mga programa at mga serbisyo na ipin-, pinag, uh, ibinibigay ng National Conciliation and Mediation Board. So malaking bagay ito sa amin kasi uh, ito ay bahagi ng aming information dissemination campaign. So para sa mga, sa isang ahensya na katulad namin na walang malaking budget para sa media relations, ang programang ito ay uh, nagbigay daan upang uh, magkaroon kami ng pagkakataon na makilala ng mga iba nating mga kababayan.
Hindi lamang naman nabubuhay ang mga Pilipino sa bigas. Marami pa rin tayo mga produktong agrikultura na tinutulungan ng N I A o National Irrigation Administration. Ma'am, doon sa mga vegetable at saka fruit produce natin, ano, and uh, I heard na meron tayong mga ine-export na mga prutas, uh, halimbawa mangoes natin at saka yung mga bananas natin. Sila nangangailangan din ng patubig, of course. Lalo na pagka tumatama yung ganito kainit na mga panahon. Ano po ang programa ng N I A for them?
Usually pagka mga fruit-bearing trees or fruit farms, ah, hindi kami masyadong na-expose dyan.
Mm-mm. Okay.
But then, ang assistance namin ibigay namin is, tinuturuan namin sila kung paano yung tamang pamamaraan. Like, may mga
<clears throat>
ini-install kami mga water system, mga patse-patse lang yan kasi hindi naman masyadong kailangan ng tubig dyan.
Okay. Okay. Mm, mm. Pero nama-maximize yung ating water resource, no?
Oo naman, oo naman.
Oo. Kasi iba dilig lang ng dilig eh, hindi naman kinakailangan pala ng ating halaman.
Hindi diligan.
Okay. Now, kanina din binanggit ni Miss Filipina Bermudez na fifty years old na ang National Irrigation Administration for uh, a person, kahit tao na lang. Sa isang tao o sa isang organisasyon, isang ahensya na makasurvive ng fifty years, eh, milestone ito sa kanyang existence.
Yes, oo.
So, ito ay malaki ang celebration, and as we know, ang celebration hindi lamang yung uh, uh, jubilee o yung, yung pagsasaya, kundi merong inihahanda para kasing second, uh, second wind in life na itong after fifty.
Hindi, oo. Mm. Correct.
Ano-ano ma'am ang mga programang uh, nakaredy ninyo for the fiftieth anniversary on June?
Actually, we started celebrating, celebrating noong January.
Okay. <clears throat> Okay.
Ang pinaka importanteng activity namin dyan is we conduct the N I A Irrigators Association Day sa bawat region.
Okay. Okay.
Doon sa pagtitipon na yan, magkasama yung ating mga farmers at saka mga empleyado.
Mm. Okay.
At nagkukwentuhan sila, nire-relate nila kung ano yung nagawa ng N I A sa kanilang buhay for the last fifty years.
Okay. Wow.
At, ah, recently nga, nasa Cagayan kami, ah, Region two, at napaka-touching yung mga testimonies ng ating mga magsasaka na kung paano sila nabuhay ng maganda mula nang nagkaroon sila ng irrigation sa kanilang lugar.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So I can give an example, yung isang farmer ni Mister Lino from Tumauini, noong wala pa ang Isabela.
Mm-hmm. Saan yung Tumauini? Isabela. Okay, I've never heard of that place.
Oh, <laughs> maganda ron.
Okay. Tumauini, Isabela.
Tumauini, Isabela.
Okay.
Sabi niya sa kwento niya, nung wala pa ang N I A, two thousand square meters lang yung kanyang sinasaka.
Okay.
Nung magkaroon po ng N I A, pinilit niya na yung two thousand square meters niya ay makapagtanim siya ng at least three times a year.
Okay.
At gumanda yung kanyang ani.
Okay.
So, that was in nineteen eighty-three.
Mm-hmm.
twenty thirteen, ang kanyang sinasaka na ngayon ay twenty-two hectares na.
Wow.
Napakaganda. At, uh, from two thousand square meters lang to twenty-two hectares.
From ilan ulit to what? Okay. Wow, ang laki.
Yes, at yung
Times ilan yon?
Ilang percent yung growth niya?
Laki-laki ng growth.
Laki. <laughs> Mahina sa numero, pasensya na po. Pero malaki siya.
<laughs> Ang laki yun, ang laki nun.
Okay. At ito ay isa lamang sa mga kwento na maririnig natin kapag ka nagsama-sama yung, anong tawag niyo doon sa organization ay National Irrigators?
Mm. Ah, Irrigators Associations na.
Irrigators Association. Ano sa Tagalog ng irrigator?
Mm. Eh, grupo ng samahan ng magbubukid.
Samahan ng magbubukid. Pero pagka ah, ah, literal ang translation natin, nagpapatubig.
Oo, oo. Nagpapatubig, yan.
Oo, pero magsasaka sila talaga.
Magsasaka na nagpapatubig, yan.
Okay. Now, ma'am, yung ah, kasi tumataas din ang demand natin ano for for rice.
Mm.
Ito tumataas yung population natin. Tapos dinagdagan pa doon sa self ah, rice self-sufficiency program niyo. So, yung demand sa ating magsasaka ma- mataas ng konti. So, yung programa, I suppose, ng N I A ay kahilera nun, ka kariles, ano po. Ano, ma'am, ang mga programa ng N I A ah, in the future para makaagapay dito naman sa programa ng ah, ah, more production of rice?
Alam natin na sa ngayon ay paunti ng paunti yung ating irrigated area kasi lalo na dito sa Metro Luzon.
Yes. Mm.
Ah, maraming land conversion dyan.
<clears throat> Right.
Okay. So, ang ginagawa ng National Irrigation Administration is dagdagan kung strategies na lang kung papaano maparami yung ani sa bawat ektarya.
Okay.
Before, umaani lang yung ating mga magsasaka ng mga sixty cavans per hectare, pero nagkaroon ng patubig, umaani po sila ng one hundred fifty to two hundred cavans per hectare. So yun na lang, more than twice.
Wow, more than twice.
Yun na lang po yung aming gagawin kasi hindi na kami makapagpatubig ng mas malawak, no?
Mm-mm. Right. Right.
So ang gagawin na lang is increase the production per hectare.
Okay. Okay.
Oo.
Now I'm just curious, ano, kasi we're talking about uh, semi-dry land or land needing irrigation ah, pagdating sa mga pananim.
Mm-mm.
Paano naman pagka dumadating na itong mga kaibigan nating sina Ondoy, sina Sendong, meron din bang papel ang N I A dyan?
Mm, malaki.
Malaki. <laughs>
Ah, pero dahil sa, meron pa kami malalaking dalawang dam eh, yung reservoir namin na Pantabangan, I hope you have heard of, tsaka yung sa Magat, sa Isabela.
Okay, yeah. Okay. Of course, of course. Right.
Um, etong dalawang malalaking dam na to is, meron silang mechanism kung papaano malalaman gaano yung dami ng tubig na, na mapupunta sa reservoir para alam nila kung gaano karami din yung i-release.
<clears throat> Yeah. Right. And that's under the uh, the management of N I A.
Pero kung ng N I A, oo.
Oh, I did not know that.
Sa N I A yon.
Oh, okay.
Yung hydropower sa N P C yon.
Sa N P C.
Yung sa patubig sa amin, oo.
Yung component na yon sa N P C, but yun doon sa patubig side, sa inyo yon.
Irrigation sa amin yon.
So kapag ka magre-release ng tubig, more likely than not, the um, the decision comes from the N I A.
Oo.
I see.
Yes. Oo.
Okay. Wow, you learn something new every day. Okay. Now, um, Halimbawa, meron naman ngayon tayo advanced weather uh, systems, no? Ay, what weather uh, prediction na tinatawag. Um, kapag ka alam natin na masyadong maraming ulan ang dala ng isang bagyo o ng isang weather system, anong paghahanda ginagawa ng N I A?
Pagka marami yan, kagaya ng sinabi ko nga doon sa Pantabangan, malalaking reserva namin, ah, yung dami ng tubig na darating at saka yung dami ng tubig na ipapalabas, dapat magpapantay yon.
Mm-mm. Okay.
Pero kung minsan kasi, yung,
Yes po. Yes po.
yung dumarating na tubig, kayang-kaya pang i-contain ng aming reservoir.
Opo.
So, hindi namin pinapakawalan yon. Yun ang ginagamit namin para sa mga darating na cropping season namin.
Okay. Ayun. So, nag-iimbak tayo ng tubig.
Ah, nag-iimbak kami ng tubig. At yun po yung ginawa ng aming administrator noon, nung siya pa ay operations manager ng U P R I S.
Okay. Mhm. Mm. Okay.
Nag-imbak siya ng tubig para magamit sa dry cropping season.
Okay. Sa pagka mga ganyang issue ang pinag-uusapan natin, you have uh, a partnership with the D O S T uh, through Pag-asa.
Oo.
Ah.
Sinasabi namin, sinasabi nila kung kailan darating ang ulan, gaano siya karami.
Okay.
At saka meron din kaming flood forecasting din na naka-install sa aming mga dam.
Ayun, may sarili kayo.
Meron kaming sarili.
Okay. Now, ma'am, fifty years old na ang N I A, uh, going strong as I, uh, as I uh, see it.
Yes.
Um, ano-ano yung mga pwedeng itulong nyo pa sa ating mga magsasaka? Kasi baka merong mga magsasaka na nag-aalanganing lumapit sa inyo, even if it's just for information.
Mm-hmm, mm-hmm.
I know you have a wealth of archives, no? Uh, pagdating sa mga patubig uh, issues. Paano sila lalapit sa inyo at sino ang qualified na lumapit sa inyo para uh, magpatulong?
Mm-hmm. Alam mo, Miss Elaine, ang N I A ay matatagpuan sa lahat ng parte ng Pilipinas.
Mm. Mm-hmm.
Kasulok-sulukang parte ng Pilipinas, andyan kami.
Okay.
So, bawat probinsya may mga hepe kami doon. At kahit na sinong magsasaka, pwedeng lumapit sa kanila.
<clears throat> Kahit sino.
Kahit sinong magsasaka na nangangailangan ng patubig, nangangailangan ng tulong ng N I A, pwedeng-pwede silang lumapit doon.
Okay. Okay. Okay, now, kasi ang ating palatuntunan, hindi lamang give ng give ng give, ano?
Mm-hmm.
Kinakailangan yan, it's a, it's a dynamic interaction between all the stakeholders. So, kayo naman, ma'am, baka meron kayong kinakailangang tulong from our magsasaka sa ating mga uh, ibang kasama dito, no? Dito sa activities na ito, dito sa field na ito. Nasa inyo naman ang, ang pagkakataon, manawagan sa kanila.
Alam po ninyo, ang N I A ay is government-owned and controlled corporation.
Yes.
Hindi po kami nakakatanggap ng subsidy mula sa national government para sa aming mga sweldo, para sa aming mga Operating expenditures.
Mm. Yeah.
Kami po ay nagdidepende lamang po sa binabayad ng ating mga magsasaka, which we consider as irrigation service fee.
Okay. Okay.
Sa ngayon, natutuwa akong ibalita sa Miss Elaine na lahat po ng opisina namin nationwide ay financially viable.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, mas malaki yung kita namin kaysa doon sa aming ginagastos dahil po sa pagbabayad ng ating mga magsasaka ng kanilang irrigation service fee.
Wow. Wow. Well, congratulations naman sa ating mga magsasaka kasi tinutulungan kayo ng N I A, tinutulungan nyo rin naman ng N I A na kumbaga sa tindahan, hindi lugi, hindi magsasara, hindi magko-close shop.
Mm. Yes. Hindi. <laughs>
Okay. Now, ma'am, uh, of course, mga kaibigan, ifa-flash natin sa inyong mga screens ang contact details ng National Irrigation Administration. Pero I would like to give you a few minutes para imbitahan ang ating mga kababayan, hindi lamang doon sa mga activities at saka doon sa services ng N I A, kundi para na rin sa inyong grand celebration on June. And of course, APRUB will be there. Yes, ma'am.
Siyempre. Um, maraming salamat, Elaine, sa pagkakataon na to. And uh, I'm very proud to say na we've been giving our best service sa ating mga magsasaka for the last fifty years. And uh, going strong pa rin kami.
Mm-hmm.
At yung pong ginagawa natin na N I A Irrigators Association Day sa bawat rehiyon ay inaanyayahan ko pa yung ibang rehiyon na hindi pa natatapos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Actually, Miss Elaine, bukas nasa Region one kami, sa Friday nasa Region five kami, and the following week nasa Visayas kami for the same activity.
Ah. Okay. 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 Talon-talon talaga, ma'am.
Talon, oh yes, oo.
<laughs> Mm.
Kaya masayang masaya po ang N I A dahil sa sa nakukuha naming feedback sa aming mga magsasaka na sila ay natutuwa sa aming serbisyo.
Mm-hmm.
At yun po ang nakapagbibigay sa amin ng inspiration to do more and to do our best.
Wow, the best kind of inspiration.
Yeah.
Ma'am, uh, advance happy fiftieth anniversary and we hope to see you again.
Salamat.
Ifa-flash pa rin natin sa screen, mga kaibigan, ang contact details at ang sabi sa akin ni Miss Filipina Bermudez, ang sasagot sa inyo, mag-e-entertain sa inyo, kasing bait niya at kasing ganda niya ang ngiti. Okay? So we have that reassurance.
Naku po.
Ma'am, maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you, Miss Elaine.
Okay.
Salamat po.
Mga kaibigan, ang ating po nakasama si Miss Filipina Bermudez, ang manager ng Public Affairs, Information at Staff ng National Irrigation Administration. Usapang Patubig, magbabalik pa rin ang APRUB.
Sa isang bagay na kasing crucial ng pagkain, lalong-lalo na ang usapang bigas at iba pang mga produktong agrikultura, kinakailangan talaga magtulungan ng lahat ng sektor. Nariyan ang gobyerno at nandyan din ang mga magsasaka. It's nice to know na ang uh, N I A, National Irrigation Administration, ay self-sufficient na, no? Hindi na nakakarga sa budget ng gobyerno ang kanilang existence, kundi nakakarga na doon sa ibinabayad ng mga magsasaka at kumikita pa ang kanilang ahensya. Kaya approve sa amin ang N I A at ang ating mga magsasaka. Approve na approve na thirty minutes kasama kayo. Tandaan, ito'y programang para sa inyo. Martes at Huwebes tuwing alas singko trenta ng hapon, kami po inyong makakasama. At your service, ako si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.